Everybody, good morning everyone, good morning mga kalola. Ito ang breakfast ni Lola Helen ngayong umaga. Ayan. Maaga pa ako dito sa shop dahil na ma-open ako mamaya ng dala ng items namin. Mga ano, mga crop top, dress, at saka yung ano tawag nun? Yung short panlalaki, original. Original means short. Tapos, ang mga original, mga cream quality din na denim short for pangbabae. Kaya punta kayo dito mamaya, ha. I-open ko na mamaya tapos ko kain. O sige, sige na mga kalola, kain tayo. Kain. Ito masarap to. Na. Ano tawag nito man? Ensaymada. Ensaymada pala. Kain, kain. Kain kayo mga kalola. Mamaya tapos ko kain, ma-open tayo ng bagong item na dumating. Punta na kayo dito. Ayan, no? May tunog pa ang kape. <laughs> May tunog pa ang kape. Ang sarap ng kape sa umaga. Wow! Sarap ng kape sa umaga. Kahit bawal, masarap. Masarap ang bawal. Kaya, okay. Salamat. Kain muna. Tapusin mo ng kain. Thanks for watching sa akin nga video.